Good afternoon, mga mare. Time check natin is 4:45 p.m. July 15, 2025. Ang bilis ng araw, no? Talagang parang hinahatak na lang yung araw natin. Sobrang bilis. At habang patapos naman ang taon, siya naman na patumal ng patumal ang ating negosyo. Grabe, talagang kung minsan nakakasuko man. Dahil itong araw na to, talagang halos bilang na bilang lang ang mga customer natin dito sa ating tindahan. Kanina nag-utos lang ako sa anak ko para bumili ng isang sakong bigas. Yung RBH ang napabili ko kasi nga wala na yung Sweet Jasmine. So magkano yun? 935. Plus nagpabili pa ako ng isang kahang sigarilyo, plus Kopiko Black at saka Energen. So 1,100, almost 1,200 ang nagastos na pamimili kanina. Tapos ang benta natin ngayon ay sa totoo lang ay napakaliit lang. Hindi ko na sasabihin pero napakaliit lang. Kasi sobrang halos walang bumibili ngayong araw na to. Hindi ko alam kung bakit pero talaga nakakalungkot. Sa aking mga ka-super dyan, mga kasari, kumusta naman ang inyong bentahan ngayong araw ng July 15? Alam ko naman na hindi na tayo bago sa ganitong sitwasyon dahil nga hindi nga araw-araw ay Pasko sa ating negosyo, pero talagang sobra talaga itong araw na to. Nakakaiyak man, pero wala naman tayong magawa. Sabi nga nila ay laban lang. Talagang sobrang nakaka-stress, nakakaaburido. Hindi naman natin pwedeng pilitin ang ating mga kapitbahay, "Hoy, bumili kayo dito." Para lang tayo magkaroon at madagdagan yung ating benta, di ba? So, pray na lang tayo. So, hanggang dito na lang muna. Sana eh, bago tayo umabot ng ating pagsasara ng ating tindahan ay umabot pa rin tayo sa kota ng ating benta. Hindi pa naman natatapos yung araw. Meron pa tayong ilang oras para makahabol ng ating benta. Kaya sa mga bumenta dyan na aking mga kasari, more blessing sa inyo. <laughs> Pinagpala kayo. Kaya napakaswerte nyo. Hindi ko pa rin naman masasabi na malas ako dahil nga nakakaraos pa rin naman tayo. Pero sana eh, more customer to come. Lalo na single mom, napakahirap. Wala tayong ibang inaasahan. O lalo na wala pa tayong anak na mag-aabot sa atin. Kasi lahat ng mga anak ko ay binubuhay ko pa. Kaya napakaswerte ng mga iba dyan, ng mga nanay na pinagpala ng may matitinong partner. Yung iba naman dyan, may partner nga pero hindi mo naman maasahan. So, mas okay na maging single mom, di ba? So, hanggang dito na lang, mga ka-super kasari, mga kumare. Pray na lang tayo.